Nakuha nila ang amuleto, isang maliit na gintong pinggang, may hugis ng ahas na may mga mata ng rubi at mga mamahaling bato sa buong ito. Ang amuleto, kilala bilang ang amuleto ng Bakunawa, ay sinasabing may kapangyarihan na pagsilbihan ang dragon na si Bakunawa at gawing posible para sa pinili na tao na talunin ito. Sa amuleto na kanilang pag-aari, si Dakila at ang kanyang mga kasamahan ay nagbalik sa mandirigma ng Kalinga. Habang si Dakila at ang kanyang mga kasamahan ay nagtagumpay laban kay Tagak at ang kanyang mga alipores, lumitaw ang matandang mandirigma ng Kalinga. Nagpakilala siya bilang Kalinga, ang alamat na tagapamahala ng mga dragon. Inilahad niya ang kanyang nakaraan, kung paano niya minsang inalagaan ang dakilang dragon na si Bakunawa at nagtago ng sibat sa loob ng mga henerasyon hanggang ito ay ninakaw ni Tagak. Sa banal na amuleto sa kanilang pag-aari, inihatid ni Kalinga ang grupo sa sinaunang kuweba na matatagpuan sa kalaliman ng bundok. Sa loob, natagpuan nila ang makapangyarihang sibat, iningatan ng dragon na si Bakunawa. Ipinaliwanag ni Kalinga na ang amuleto na kanilang na-retrieve ay may kapangyarihan na pagsilbihan si Bakunawa at ito ay ang tanging paraan upang talunin ang dragon at kunin ang sibat. Habang ang mga kasamahan ay naghanda para sa laban, si Kalinga ay naglakad palapit at sumalubong sa dragon. Hinarap niya ang amuleto at nagsalita ng mga sinaunang salita ng kapangyarihan. Nagliwanag ang mga mata ng dragon at ininuunan nito ang ulo sa pagsunod sa utos ni Kalinga. Dahil sa pagiging taimtim ng dragon, nakakuha ang mga kasamahan ng sibat. Inabot ito ni Dakila, na sinabihan siya na siya ang tunay na pinili at ito ang kanyang tadhana na gamitin ang sibat sa huling laban-laban kay Kalag. Ang mga kasamahan ay lumabas mula sa kuweba na may tagumpay, may hawak na makapangyarihang sibat at ang kaalaman na mayroon silang paraan upang talunin si Kalag at ang kanyang hukbo ng mga demonyo.
Pinakawalan. Ang sibat ng kaluwalhatian ay sinasabing kayang talunin ang Panginoon ng mga demonyo. Ang puno ng sibat ay may mga ukit na lumalarawan sa sinaunang simbolo na nagpapakita ng kapangyarihan at lakas ng ating kaharian. Nagawa mula sa mahiwagang bahagi ng puno ng balite, kung saan ito ay imbued ng kapangyarihan nito. Sinasabing ang sibat ay nilikha ng ating mga ninuno, espesyal na upang talunin ang Panginoon ng mga demonyo.
Ang ulo ng sibat ay gawa sa pinakamatibay na metal na nanggagaling pa sa isang bulalakaw, matalas at mabagsik. Sinasabing ang sinumang makapaghawak nito ay magkakaroon ng lakas na talunin kahit ang pinakamalakas na mga demonyo. Ngunit hindi lamang ang sibat mismo ang nagbibigay lakas dito. Ito'y ang mahika na kasamang itinatakda, ipinasa mula sa mga henerasyon ng ating mga ninuno. Sinasabing tanging isang tapat na mandirigma, pinili ng mga Diyos, ang may kapangyarihang gamitin ito sa buong kakayahan nito. At iyon ang dahilan kung bakit ito'y itinago, pinanatili ng dragon na si Bakunawa. Tanging ang pinili na nagpapatunay ng kanyang kahalagahan ang makakakuha nito at magtatalo sa tagapagbantay. Ngunit ngayon na ito'y nasa ating pag-aari, magagamit natin ito upang talunin si Kalag at ang kanyang hukbo ng mga demonyo at dalhin ang kapayapaan sa ating lupa. Ito'y isang makapangyarihang sandata, ngunit kinakailangan nating gamitin ito ng may kaalaman at may pag-iingat, sapagkat kasama ng malalaking kapangyarihan ay malalaking responsibilidad. Hindi natin dapat hayaan itong mapunta sa maling mga kamay.
Hinaharap namin sila ngayon, ngunit hindi ito sapat. Ang mga demonyo ay patuloy na dumadaloy mula sa rift ng mas mabilis kaysa sa kanilang pagkakapatay natin. Kailangan nating hanapin ang paraan na isara ito o baka tayo ay mabihag.
Kamahalan, ginagawa ng mga salamangkero natin ang lahat ng kanilang makakaya upang isara ang rift. Ngunit hindi ito gumagana, ang mga demonyo ay labis na malakas at kanilang tinitibag ang ating barikada.
Kaya't kailangan nating lumaban ng mas matindi. Gusto ko ang lahat ng mga kawal sa harap. At nais kong ang ating mga pana ay nakatuon sa mga demonyo na dumarating mula sa rift. Kailangan nating pigilan sila, kahit na iyon ay sa loob lamang ng ilang minuto.
Ngunit kamahalan, ang ating mga kawal ay pagod na at ang mga demonyo ay walang tigil. Tayo ay nauurungan.
Alam ko, ngunit hindi tayo dapat sumuko. Kailangan nating magtagumpay hanggang dumating ang tulong. Kailangan nating protektahan ang ating mga tao.
Na may matinding determinasyon sa kanyang mga mata, tinungo ni Amihan ang kanyang mga kawal at mga albularyo sa labanan, nakipaglaban ng buong puwersa upang pigilin ang mga demonyo at protektahan ang kanyang kaharian mula sa napakaraming kaaway. Bagamat maraming hadlang, hindi nawala ang kanilang determinasyon at tapang. Sa pagyakap ng laban, lumaban ng buong tapang si Amihan at ang kanyang mga kawal laban sa mga hukbo ng mga demonyo na dumaloy mula sa rift sa proteksyon ng puno.
Ngunit bagamat kanilang pinaglalaban ng may buong pagsusumikap, waring sila'y malulunod na sa dami ng mga halimaw. Sumusugod ang hangin sa paligid nila, ngunit hindi ito sapat upang mapanatili ang pagsalaksak ng mga demonyo. Ang puso ni Amihan ay mabilis na kumakabog sa takot at determinasyon habang nakikipaglaban kasama ang kanyang mga tao na alam na ang kapalaran ng kaharian ay nasa kanilang mga balikat. Sa paglipas ng oras, lalo pang nararamdaman ni Amihan ang bigat ng sitwasyon na kumakalampag sa kanya. Ang kanyang mga puwersa ay nauurungan na at ang mga demonyo ay nagkakamit ng teritoryo. Nakikita niya ang takot sa mga mata ng kanyang mga tao at alam niyang kung hindi magbabago ang mga pangyayari sa lalong madaling panahon, sila ay magigiba na. Ngunit kahit na ang mga demonyo ay palapit ng palapit, hindi sumuko si Amihan. Binuhat niya ang kanyang mga mandirigma, hinihikayat sila na ipagpatuloy ang laban at inuukit sa kanilang isipan ang kahalagahan ng kanilang misyon. Lumaban siya kasama nila gamit ang kanyang mga kapangyarihan upang kontrolin ang hangin at saktan ang mga demonyo at itulak sila palayo. Bagamat ginagampanan niya ang kanyang bahagi, ang mga demonyo ay patuloy pa ring nagsusumikap na makapasok. Alam ni Amihan na nagmamadali na silang oras. Nakikita niya ang puno sa kalayuan, ang mga sanga nito ay natutuyo at ang mga dahon ay bumubulusok pababa. Alam niyang kinakailangang iligtas ito, hindi lamang para sa kanilang kaharian, kundi para sa buong mundo. Habang patuloy na naglalabasang muli ang mga demonyo mula sa rift, waring nawawala na ang lahat ng pag-asa. Lumaban si Amihan at ang kanyang mga mandirigma ng buong tapang, ngunit dahil sa dami ng mga demonyo, sila'y halos malunod na sa mga ito.